Mo. Paano, Boss Yuno? Kamusta? Wala si Boss Yob?
Ha?
Si Boss Yob?
Wala, absent. Nagtatrabaho na.
Hindi ba nagtupad?
Hindi na, may trabaho na ngayon.
Ba, matindi ah. Ito, daming kakatail ni Boss Yuno. Magkano sa kakatail mo, boss?
eight hundred.
eight hundred isa.
Oh, dito seven hundred.
Marami kayong pagbibili. Eh, dito, seven hundred isa.
Oo.
Yan. Dito, eight hundred isa. Dami. Dito sa Lutino mo, boss.
Dito, seven hundred.
seven hundred.
Yellow Bulls, five hundred.
Yan. seven hundred sa Lutino. Sa yellow, ah, five hundred.
five hundred.
Dito sa normal.
Dito, two fifty. Ito, three hundred.
Ito, three hundred. Mga green fisher. Dito sa zebra mo, boss.
Zebra, six hundred ang pares.
Ayun, six hundred ang pares. Zebra. Ayan, oh, gaganda, oh. Yan. Dito sa Lutino mo, boss.
Yan, two K pares na.
Ito, two K, oh.
Lutino.
Pares na. Gaganda. Ito, boss, ano to? Mga Opa Dilute.
Yan, mga Opa Dilute, Dilute.
Magkano rito?
Ano lang yan, seven hundred lang isa.
seven hundred lang isa. Yan. Ito, budgie ba to, boss?
Yan, Baji.
Oh, daming budgie, oh.
two K ang pares, mga big size.
Yan, mga big size na budgie. two K ang pares. Yan.
Ready to breed na.
Ready to breed na.
Ayan.
Yan, two K ang pares, mga budgie.
Dami niyan.
Dito sa perso mo, boss.
Yan, seven hundred, mga wild type. Dito, five hundred.
Ito, mga wild type. seven hundred isa, wild type. Mura-mura na to, mga boss. Ayan, oh. Eh, dito, boss.
Yan, dito, five hundred lang.
five hundred lang, classic.
Mga classic.
Yan, mga classic, marami rin. Ayan, oh. Dito sa barakit mo, boss.
Para kids yan, two hundred lang siya, pang pet shop.
two hundred isa, mga barakit.
Pet shop.
Ang dami, oh.
Oh, two hundred, pang pet shop.
May matured ka ba dyan, boss?
Meron, meron, meron na ito.
Uh, ayan. two hundred lang isa, marami.
Yan.
Yun, sa lahat ng mga may handfeed ka ba, boss? Ito, kakatail, oh. Magkano sa kakatail mo, boss?
Magkano yung I R L, kuya?
Boss, magkano sa kakatail mo?
seven hundred.
seven hundred isa, ganda, oh. Marami pa rito si Boss Yuno. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, P M lang kayo.
Meron akong papel, meron akong papel to.
Sa... May papel yan?
Oo, meron tayong papel.
Yan, may papel yan, mga boss.
Di ko, di ko tayo may papel.
Yan, ito. Indian ringneck. Magkano to, boss?
six thousand ang may papel.
six thousand.
Oo, may papel na yan.
May papel na. Yan. Ito, blue ba to, boss?
Yan, blue.
Ito, blue.
eight thousand.
Blue na Indian ringneck. Yan. eight thousand. Yan.
Ito may mga marami siya inakay tsaka mga Indian ringneck tsaka ano, yan.
Kuya, magkano mat...
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, P M lang kayo sa F B niya.
You know, you know Aviary.
Yan. Thank you, Boss Yuno, ah.
Thank you, Boss Jake.
Morning, Konsi! Kamusta, Konsi? Ito, update tayo kay Konsi dito sa Bocaue.
So, okay lang.
Yun.
Yan, Boss Jake, ito, dito tayo mag-start, Boss Jake.
Next time na lang, boss, ah.
Sira, oh, sige, tingin ka. Sirain mo na lang doon pa, pa ganyan, sir, oh.
Sige, sige, sige.
Yan, una ka na lang dito.
Ito, ganda na ito, ah.
Dito ka muna, sir. Yan, lahat yan, pa ganyan-ganyan tayo.
Ayan, oh. Ito, ano to, boss?
Yan, ang Grey Wing Aqua Opa, at saka Grey Wing Aqua Opa Homozygote.
Yun. Magkano rito, boss?
Yan, boss, bigay ko na lang yan, ano, ah, uh, thirty K. Sige.
thirty K.
Oo, mabilisan.
Yun.
Dito.
Ito.
Yan, twenty twenty na lang.
twenty, twenty K na lang.
Homozygote. Homozygote yan. At saka Aqua.
Ah. Yun. Aqua Opa.
O, Aqua Opa B one tsaka Homozygote. Ganun din dito.
Yun. Dito sa Danpalo mo.
Ah, Parblo pa dyan, tsaka Bioedan. Ah, ano, nagpapares na yan.
Ah.
Ano, bigay ko lang yan, ano, ah, ten thousand.
ten thousand.
Tapos dito, sir. Yan, sir, halo-halo kasi to eh.
Ito.
Ah, may mga Opa Bronze Palo, Opa Dan, may mga Aqua Opa B one, ah, mga split Dan na Aqua, split Opa.
Ah. Ah. Ah.
Yan, ah, P M na lang sa mga presyo nito eh.
Ayun, P M na lang sa presyo. Dito, boss.
Yan, ano, ah, palid.
Palid.
Hmm.
Magkano rito?
Yan, boss, ano, twenty-five.
twenty-five thousand. Yun.
Dito, twenty thousand. Post Dan, post Y F.
Dito, twenty thousand. Ayun. Post Dan, Post Y F.
Post Y F.
Dito sa visual ye-, yellow face.
Yellow face yan, sir, package, fifty thousand.
fifty thousand. Tatlo na.
Oh, oh.
Ayan, tatlo na.
Oh, may mga bawas yan, sir, ha. May mga negotiable pa naman yan. Sige.
Yun.
Walang problema sa atin yan. At sa baba, sir, ito.
Yun, ganda yan. Ito, ano to, boss?
Aqua Opa B one, ay B two.
Aqua. Ah.
Galing sa Grey Wing yan eh. At saka Grey Wing Violet Opa.
Ah. Ah. Magkano rito, boss?
Yan, boss, bigay ko lang to, ano, ah, twenty.
twenty.
Tapos dito, boss, D N A Pack and uh, post Dan, post Y F.
Ah.
twenty rin yan, sir.
twenty thousand. Post Y F.
Oo. Oo. Tapos, ten sir, Aqua Opa B one.
Eh, dito. Ano to? Lalaki, babae?
Mukhang lalaki yan, sir.
Mukhang lalaki. Ito, boss, ano to?
Ayan, Desino Aqua Opa, ah, B two, Split Ino, at saka Aqua, ay, Desino Aqua Opa, ay, Desino Opaline Split Ino.
Ah. Yun. Magkano rito, boss?
fifty mil na lang yan.
fifteen mil na lang. Yan. Ito.
Ito, sir, Bronze Palo, tsaka kapatid niya, previous na lang. ten thousand na lang, boss, ten thousand.
Previous na lang to. ten thousand.
Ito, D N A Kaken, Pablo Opadan.
Ah.
Yan, boss, fifteen mil. May bawas pa yan.
fifteen mil na lang. Ito.
Ah, ito, sir, bigay, ah, Green Opa, Split Aqua, tsaka Aqua Opa B one.
Yun.
Yan, boss, twelve mil na lang yan.
dose na lang. Ito.
Oh, ito, mga rainbow para.
Rainbow Parakeet.
Oh, one thousand lang pair dyan.
one thousand. Ito, daming rainbow.
Oh, yan, yan.
one thousand ang pair.
May mga emerald din tayo.
Dito sa Opa mo, boss.
Mga Opa, three fifty pares.
three fifty pares.
Ay, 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 I mean, three fifty isa.
three fifty isa.
Yan.
Pero pagka pakyawan, mas marami, mas ano, mura.
Dito sa emerald mo,
Yan, boss, ano, uh, bigay ko lang yan, boss, ano, three thousand pares.
three thousand pares. Yan. Marami siyang emerald, oh.
Uh, uh, mga Opa Dilute, meron din three thousand pares.
Ito mga Opa Dilute.
Oo.
Yan, three thousand.
Ito, ito, ito.
Ah, ito, ito, ito.
Oh, ito, one five pares. Dito, three thousand.
Opa Dilute.
Oo.
Yan, three thousand ang pares.
Dito, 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 sir.
Dito, three thousand ang pares.
Oo, oh, oh.
Dito, one five.
one five.
Ito ang papel mo.
Mga Opa Pay lang yan, sir. one five, two thousand lang pair.
Yun. Yung sa Parblo, boss. Parblo papel, magkano?
Ganon din, boss. two thousand lang ang pair.
two thousand.
Oo.
Yun. Ito mga dilute.
Oh, dilute. Mga iba-iba na yan.
Mga Opa, di, tsaka dilute.
Oo, Alps one. P M lang dyan, boss.
Yun.
Yun lang, boss. Maraming maraming salamat po.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Consi, P M lang kayo sa F B niya.
P M lang po.
Yan.
Opo, pwede natin pasabay kay Boss Jake yan.
Yun.
Yun, maraming maraming salamat, Boss Jake. Mabuhay po kayo.
Yun. Thank you, Consi, ah. Yan. Good morning, Boss Dante.
Good morning.
Kota na.
Tapat-tapat lang, nakakaraos.
<laughs> Yun. Yun. Update tayo kay Boss Dante dito sa Bocaue Pet Market. Yan. Paano sa Opa mo, boss?
Mga palay natin, two fifty lang.
two fifty lang sa Opaline. Ito, boss, ano to? Mga gromo?
Mga kagromo.
Yun, dami, oh. Ang gromo. Magkano isa rito, boss?
Bigay ko na lang yung visual ng two K.
two K sa visual.
Yung non-visual, five hundred pataas.
Yun. Dito sa Guardian mo na to, boss.
Gold dyan, two five pares.
Yun, two five ang pares. Ganda, oh. Dito sa Zebra mo, boss.
Zebra natin, six hundred pares.
Yun, si six hundred na lang pares, Zebra. Ito, boss, Baji.
Mga budget natin, isang libo isa.
Yun, Baji, oh, lalaki, oh. Yan, isang libo na lang isa.
Oo.
Dito sa kakatail mo, boss.
Kakatail natin, one two pair, pataas. Yan lang pare.
Yun, one two pair. Sige, boss.
Wala, diskarte yan.
Ah, sige, sige, boss. Morning, boss.
Oh, good morning sa mga viewers.
Nasa si Boss Khalid?
Wala.
Wala, nag naggala, naggala. Yun.
Teleport.
Ito, update tayo kala Boss Khalid.
Yun.
Magkano sa handfeed mo?
Sa mga Chimerans natin, mga lalaki, two hundred. Pare, isa.
two hundred lang.
Sa mga Chimerans.
Ito. Ito, magkano to? two hundred.
Oo, oh, two hundred lang din yan.
Yun. Dito sa ano mo? To, to, to.
Nabili na yan eh.
Ano ko ano to?
Oo, oh, three hundred na nabili.
three hundred. Ganda. Yellow balls ba to?
Yellow Bulls.
Yellow balls, three hundred. Unfeed. Yan, maraming unfeed sila, Boss Khalid. Dito sa parakit mo,
seven hundred pares.
seven hundred pares. Yan.
Mga ano yan, crested yung iba.
Crested yung iba.
Puro budget yan.
Itong Alson na to, magkano?
Diyan, four hundred isa.
four hundred isa. Itong perso mo,
isang libo pares.
isang libo pa pares. Yan.
Dito sa ano mo, mga parisan mo dito.
seven hundred yan, pare.
seven hundred ang mga parisan dito. Ah, marami. Puro opaline.
Okay.
Dito sa albino mo,
Yan, ito. isang libo. Ay, one five pares.
isang libo. Yan. Ha, pre? Dito.
Ito ba?
Dos dito magkano?
Yan. isang libo lang din, pare.
isang libo. Etong ano mo, Crimino tsaka Disino.
Dalawang libo na lang yan.
Dalawang libo na lang. Etong Yellow Bull.
Yellow ball, isang libo.
isang libo pares.
Hindi makakawala niyan.
Ito ano to? Disino. Magkano sa Disino?
Back to back. one K na lang, pares.
one K na lang pares.
Baba.
Dito sa albino mo na to.
Albay na one five, pares.
one five. Eh dito sa perso mo.
Yan. isang libo.
isang libo.
Ako pala yun yan.
Ito Alps one oh. Albino Alps one.
isang libo na lang.
isang libo. Dito sa kakatail mo.
Dito sa mga ano. Dito two five, pares.
Oo. Tubig ko nalaglag. Ayun din. Ito mga kakatail mo. two five ang pare sa uh, Lutino.
Sa dilaw, two five.
Uh, dito.
Sa puti, dalawang libo. Yan, dalawang libo rin dyan, pare.
dalawang libo pare. Dito sa gray.
Dalawang libo na lang din yan. Hanggang one eight.
Dalawang, yun.
Pag nakasubscribe sa'yo.
Dito sa pied mo.
Yan, dalawang libo na lang.
dalawang libo. Yun. Etong parakit na to, magkano to?
Yung Japanese pale palo, isang libo pares.
Oo. isang libo pares. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kila Boss Khalid, P M nyo lang sila do sa uh, F B nila.
Yan.
Ay, sa number nila. Kontakin nyo lang sila sa number nila. Yan. Thank you, Dos, ha.
Ay, thank you sa mga viewers. Thank you din sa'yo. Maraming salamat.
Yan. Morning, Boss Joel.
Hi, good morning, good morning.
Kamusta, boss? Ito, update tayo kay Boss Joel, oh. Ano yan, boss?
Ano, Splitino parehas.
Lutino.
Itong green fisher, Splitino, Splitopa. Ito naman, hen, Green Opa, Splitino.
Yun. Magkano rito?
one K na lang yan.
one K na lang. Ito, oh, papel.
O, papel, one five na lang.
one five na lang. Dito, boss, sa ano mo? Society mo?
Sa I T natin, five hundred.
five hundred na lang.
Pare.
Yun. Dito,
Sa golden natin, babae ito, lalaki.
ah, tatlong libo.
tatlong libo.
Ito, babae. Ito yung mga lalaki mo.
Oh.
Yan.
Ito naman, zebra natin.
Tatlong libo. Dito, zebra, magkano?
six hundred lang.
six hundred.
Paris na.
Dito sa Lutino mo.
O, ito. Ito lang.
Mga Lutino mo, magkano?
Ito, Lutino Opa.
Ah, Lutino pa.
four five.
four five.
Ito naman, Lutino Opa, saka Yellow Bull.
Ah, two five lang.
two five lang.
Yun. Lutino pa.
O, ito rin, o.
Ito. Ano to, boss?
Lutino Opa, saka Yellow Bulls din.
Yun. Magkano?
Dito naman, three five.
three five. Ito, ano to, boss?
Proven na to eh.
Crimino?
Crimino, baka Pablo Splitino.
Ah. Magkano rito?
Ito, split pa to ah.
Ah, split pa tong Crimino.
Oo.
Yan. Magkano?
two five. Eh, kayo.
two five. Itong solid mo na, ano, Lutino pa.
Yan, four five.
four five.
Dito naman sa ano natin, eight hundred lang.
Itong perso.
Oh.
Yan. Dito,
Dito, bigay ko isang libo isa. Ay, pares.
isang libo isa.
Pares na.
Yun, pares na. Dito, ano to mga to, boss?
Mga pail yan.
Mga pilpalo.
eight hundred sa normal.
Yun.
Ito naman, mga normal, five hundred pares.
five hundred lang pares sa normal.
Ay, naku po.
Ito mga dilute mo, boss. Itong Parblo Opa dilute mo.
May palo ka?
Itong Opa dilute mo, boss.
ten yan eh.
Oo.
isang libo.
isang libo. Ito, pares. Ito, boss, pares.
Kakatail, wala.
Pares to.
Pares yan.
Magkano?
one five.
one five. Dito sa mga perso mo.
eight hundred.
Yun.
Pares.
Classic lang to, boss.
Oh, ito wild type.
Itong wild type.
two five.
two five. Ito mga paresan mo na to.
Ito naman mga dilute. Opa dilute.
Opa dilute. Magkano rito?
Oh, one five.
one five.
Ito naman, dilute saka split dilute.
Ah.
isang libo.
isang libo. Dito sa mga parakit mo.
Parakit natin. four hundred pares na.
Yun. Dito sa kakatail mo, boss.
Wala na.
Boss, dito sa kakatail mo.
one eight.
one eight.
Nakuha kanina yung nakuha.
Itong Lutino Opa na to, boss. Na solid.
Babae pares yan eh.
Ah, pares babae.
Dalawang libo.
Magkano isa?
seven hundred. Dalawang libo.
Dalawang libo.
Oh.
Eh dito, sa albino.
Dito six hundred.
Yun. six hundred ang isa.
Sa Lutino natin, one four pares. Dalawa yan.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joel, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Ah. Tawag lang, boss.
Thank you, boss, ha.
Salamat, B P.
Oh, meron tayo dito.
Ito, solid.
Solid talaga. Maganda ang... <laughs> Nasa molting stage siya kasi almost six months daw to, sabi ng may-ari ni Boss G.
Ah. Ah.
Saka sure banded na mga boss. Ayan.
Yan, sasalang na lang to mga boss.
Oo. Siguro dito, fix tayo ng five K ah, mga boss.
Yan. Lutino Opa, solid.
Oo, parehas na quality. Pulang-pula, pati mga buntot.
Yan. Matindi yan mga boss.
Yan.
Kamatis line. Sasalang nyo na lang yan. Banded na banded.
Sasalang na lang to. Banded na. Eto pa, isang pair pa ng...
Ito naman, isang solid pair.
Yan, yung impossible cock dito. Quality quality rin.
Yan. Matindi yan mga boss, oh.
Ganda.
Kamatis line. Solid. Magkano rito, boss?
five K tayo dito mga bossing.
five K. Yan. Solid yan.
Oo, may ko oo, may konting bawas lang.
Banded pair na Lutino Opa. Kamatis line.
Uh, dito may negotiable tayo dito.
Yun. Yan.
Yung
Morning, Boss P J.
Morning.
Ito, update tayo kay Boss P J dito sa Bocaue. Ito, ang dami yung handfeed, oh.
Ito, albino, ang ganda oh. Magkano rito, boss? Albino mo?
Yan, six hundred.
six hundred. Yan. Dito sa mga kakatail mo na kak na hand feed, six hundred lang isa, boss. six hundred lang isa rito, boss. Yan. Yan, mga six hundred, six hundred lang. Hand feed, dami. Ito, boss, ano to? Boss, shoutout pala kay Boss Dante, oh. Ayan, oh.
Bayad.
<laughs> Ito, mag ito ano to, boss?
Yan, green opaline lang. six hundred.
Yun. six hundred. Dito, boss.
Yan, one, two thousand. Split tail palo.
two thousand mga dilute.
Oh, Opa dilute, split tail palo.
Yun. Ito, boss, ano to? Aqua?
Aqua Opa B two.
Yun. Magkano rito, boss?
five K.
five K. Ito, boss.
Yan, ah, uh, Gray Wing Opaline.
Ah.
two thousand ang isa.
two thousand ang isa. Yan. Grey wing.
Nandiyan yan. Eh, tanggalin mo, baklas pa.
Ito ang aqua mo na to, boss.
Yan, Aqua B one Opaline.
Ah.
Ah, five K na lang din.
five K na lang. Aqua B one. Yan. Opa. Boss.
Kilala yun, tangin, kahit madayo ng Pampanga yun.
Magkano to?
Aqua B two Opaline, five K din.
Ah. five K din. Yan.
Kakatail natin, one five.
Yan. one five lang kakatail. Yun. Dito sa mga ano mo, boss, to. Mga pail.
Yan, two hundred isa.
Yun, two hundred na lang. Oh, may pail pa, oh. Saka opa. Dito, boss, sa kabila. Mga par blue.
Yan, three hundred sa mga opaline natin.
Yun, three hundred. Dito, boss.
Ah, sa yung dilute natin, eight hundred.
Ito, itong dilute na to, magkano? eight hundred.
Fire blue.
Yun.
Normal yan, walang bar.
Par blue, normal. Ito, boss, itong opa.
Opaline.
Ito.
Ito, yan, three hundred isa.
Yun, three hundred isa. Itong mga parakat mo, boss.
Yan, two hundred.
Yun, two hundred lang isa, parakit. Ito, may handfeed pa rito, oh. Yan. Ito, ano to, boss?
Yan, kay bossing yan.
Ah, ito. Sold na to. <laughs> Ang gaganda, ah. Quality, ah. Lutino Opa.
Sila lang kausapin mo.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss P J, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss P J, ah. So guys, ito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!